Isang opisyal ng PNP Crime Laboratory ang nahuli raw sa akto na gumagamit ng shabu. Ang kanyang alibay, bahagi lang ito ng isinasagawa niyang surveillance.
What? Tila lutang pa dahil sa tama umano ng droga si Police Superintendent Lito Cabamongan nang datnan ng News 5 sa Las Piñas Police Station. Sa tulong daw ng isang tip, naaresto si Cabamongan habang nasa akto pa raw na gumagamit ng bawal na gamot kasama ang isang babae sa isang bahay kaninang madaling araw. Pero pagpasok sa selda, mainit ang ulo ng pulis na sospek.
Mapag-uultugin ko kayo. Ako mayor dito ngayon, ha? Ha? Asan yung ano rito, mayor? Asan yung mayor? O, sino bastonero? Ito kayong dalawa. Upo kayo dyan!
Personal na nagpunta si PNP Chief Ronald De La Rosa sa istasyon ng pulis para makaharap ang tauhan na naka-assign sa PNP Crime Lab sa Crame.
Nagalit. At hindi ako galit sa nakahuli. Pasalamat ako sa humuli at nagagalit ako doon sa nahuli dahil bilang pulis, dapat ikaw nanghuhuli, hindi ikaw dapat nahuhuli ng shabu. Wala tayong pinipili kahit anong ranggo mo, basta ikaw ay involved sa drug, talagang huhulihin ka namin.
Nagawa pang magpalusot ni Cabamongan.
Bakit maraming pawis mo?
Anya, nasa surveillance operation siya ng mahuli. May direktiba umano ito sa mga opisyal ng PNP Crime Lab.
Report ako sa direktor. Sabi niya, trabahuin ko. Makipag-coordinate ako sa CIDG. Eh bago ako makapag-coordinate sa CIDG, dapat makuha-kakuha muna ako ng shabu. Eh wala akong nakuha ng shabu. Eh ano, merong nagpapa-station, pati ako nadamay.
Pero ayon kay NCRPO Chief Superintendent Oscar Albayalde, malabo ang palusot ng pulis na sospek.
It's very unlikely na isang personnel from crime laboratory na ma-involve sa ganitong klaseng operation. Itong crime laboratory natin na never in the history na na-involve dito sa mga ganitong klaseng surveillance operations.
Mismo ang babae naman na kasamang nahuli ni Cabamongan, umamin at ikinanta ang opisyal.
Gumagamit kayo?
Ay, sabihin mo kasi yung totoo. Bakit ayaw mo kasi magsalita ng totoo?
Ay, loko talaga to. Na to.
Dalawang beses nang nasangkot ang pulis sa panggugulo at pananakot ng magpumilit na manood ng sine sa isang mall na walang bayad. Pero dati naman daw, matinong pulis si Cabamongan. Kaya si General Bato, planong magsagawa ng inventory ng mga ebidensya ng mga iligal na droga na nasa crime lab na posible umanong nagagamit. Bago umalis si De La Rosa, hinarap niya ang siga-siga raw na si Cabamongan.
Kung pwede lang ipalusot ko yung kamao ko dito para bugbugin kita, oh. Malusot ko lang itong kamao ko dito. Kananinipa ka ba? I-open mo nga ito. Ha? Bastos ka, ha?
Naharap ngayon si Cabamongan sa kasong administratibo at mga kaso sa iligal na droga.